Napuno ng saya ang pagbubukas ng Palarong Bayan 2024 sa Talavera, Nueva Ecija nitong Lunes. Ang nasabing aktibidad ay pinangunahan ni Mayor J.R. Santos at Vice Mayor Nerivi Santos Martinez kasama sina Secretary General GP Partylist Attorney John JP Padiernos bilang panauhing pandangal, Municipal Administrator Nerito L. Santos, LNB President Kapitan Jen Tiangco, SK President Amir Ayson at ang Municipal Youth Development Office o MYDO sa pangunguna ni Amador Alan Reyes. Kasabay nito ay itinampok rin ang patimpalak para sa Palarong Bayan 2024 na kung saan ay nagdulot ito ng isang maningning na programa kung saan nasa humigit kumulang sa 60 mga naggagandahang dilag ang nagpaligsahan sa pagrampa. Ilan sa mga naimbitahang panauhin upang maging hurado ay sina Ann Ferrer, Marites Santos Bauto, Ray Norbert Dionisio, C-yer Garcia at Rhea Cabrera Lacaba. Si Binibining Baby Jane Sison ng Barangay Pinagpanaan ang tinanghal bilang Binibining Palarong Bayan 2024, habang si Binibining Narcy Mae Reña ng Barangay Marcos ang nagkamit ng first runner-up at Binibining Nicole Francesca Reyes Enrique ng Barangay Esguerra naman ang nagkamit ng second runner-up. Nakiisa rin sa programa ang Sangguniang Bayan members, mga kapitan at mga SK chairman. Nag-umapaw naman ang kasiyahan sa lahat ng mga kalahok at sumuporta mula sa bawat barangay ng bawat bayan. Nagpasalamat naman si Mayor J.R. Santos sa mga tumulong at patuloy na sumusuporta sa kanilang mga aktibidad.
So unang-una po, nagpapasalamat po ako sa ating mga sponsor, sa ating pong mahal na Governor, Governor Oyie Matias Umali, Vice Governor Doc Anthony Umali, Congressman JP Padiernos at Attorney JP Padiernos. At syempre, nagpapasalamat din po ako sa lahat ng kapitan, sa lahat ng SK, lahat ng team na sumali at nakiisa sa ating JRVi Palarong Bayan 2024. Sana po sa lahat ng mga players ay ito po ginagawa natin para magkalapit-lapit yung ating mga kabataan, makaiwas po sa pinagbabawal na gamot. At sinimulan po sana natin ito ng maayos, sana matapos din po tayo ng maayos. So muli, maraming salamat po sa inyo lahat. God bless you.
Para sa Balitang Nueva Ecija, Elsa Navallo nag-uulat sa DWNE Teleradyo, ang inyong kakampi.